Nagbabala ang Department of Trade and Industry sa mga gumagawa ng sales promo na walang pahintulot ng ahensya. Kasunod ito ng paggawa ng marketing gimmick ng isang negosyo na hinamon ng kanilang followers na magbibigay ng isang daang libong piso kapalit ng pagpapatato sa kanilang logo. Kung saan may netizen umanong lumutang na nagpatato ng logo sa kanyang noo. Ayon kay D T I Assistant Secretary Amanda Nograles, tinututukan nila ang mga aplikanteng nais magsagawa ng promotional sales. Kabilang sa tinitingnan ng ahensya ay mga taong pasok sa promo at mechanics. Kailangan kasing legal at hindi immoral ang pinagagawa ng negosyo. Nakipag-ugnayan ng D T I sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center para imbestigahan ang kontrobersyal na prank o promo sales.
Kung wala silang D T I permit, pwede silang mapanag- mapapanagutan ng D T I na violation na conducting ng promotion without, uh, securing first a D T I sales promo permit.